Yan guys, luto tayo ng yun. Hindi alam yung ganitong halamang damo. Yun, try natin iluto at iulam. Lagyan natin ng kamatis at bagong. Oh. Tikman na natin ang ito. Sabi nila masarap to. Sarap nga. Parang pan lang din siya. Kulitis. Parang kulitis, guys. Yummy din pala. Matigas. Matigas yung puno. Sarap. Partneran mo ng tinapa. At saka ito. Sarap din pala ito. Yung damong ligaw. Hindi ko alam ang pangalan nito. Pero kapag nakikilala ninyo yung damo, yun. Tapos sabi nila nakakagamot din daw siya ng sa uric.
Hindi ko natatakot kainin. Kasi, ano, taas ko yung paa ko. <laughs> Kasi may napanood na rin din akong nag-ulam ng ganito na dumaan sa wall ko dito sa Facebook. Yan. Sarap. Sakit yung mga daliri ko. Sarap din siya, guys. Makikita ko yung ganitong halaman, halamang damo. Try nyo ulam. Para sa akin, masarap ah. Tsaka pag wala na kayong ulam, <laughs> tumingin kayo dyan sa palipaligid ninyo. Ayun. Sarap din pala siya. Parang kulitis lang din siya. Na crunchy. Sabi nila nakakagamot daw sa uric acid. Pag may mataas ang uric acid mo, mag-ulam ka daw ng ganito. Kaya, yung iba, nilalaga nila, tsaka yung sabaw, ay yung tubig niya, yun ang iniinom nila. Eh, ako yung kwan na lang. Sarap siya. Ang crunchy. <laughs> Masabayan mo ng tinapa. Partner sila. Ayan. Ayan. Kain tayo. Hindi ko na pinutol-putol, pero matigas yung kanyang puno. Pero okay lang yun. Oops. Bye-bye.